Magandang tanghali, nagbabalik ang PTV News Break. Naagaw na ng militar ang karamihan sa mga inokupa ng teroristang Maute sa Marawi City. Ayon kay Lieutenant Colonel Joe R. Herrera, spokesman ng Task Force Marawi, bumaba na sa 60 hanggang 70 na lamang ang puwersa ng Maute mula sa naunang pagtaya nila na humigit kumulang 80. Dahil dito, tiniyak ni Herrera ang mas matindi pang pakikipaglaban ng militar sa teroristang grupo hanggang tuluyang mabawi ang Marawi City at tuluyang malumpo ang Maute Group. Halos 60 gusali na sa Marawi City ang na-clear ng mga otoridad at kailangan pang i-clear ang halos 500 istruktura sa naturang lungsod.